Paano nga ba in-operate ang digital panel ni Honda Click? So buksan na natin yung ating Honda Click at makikita natin yung display niya. At dito sa kanyang uh, digital panel, makikita nyo yung set button at yung select button. So para ma-operate nyo yung uh, panel na yan ay kailangan nyo pindutin ng sabay itong select at set ng four seconds. So, one, two, three, four. And then magbi-blink yung timer niya. So pag nakita nyo nag-blink yung kanyang timer, uh, that's the time na, na pwede mo nang i-operate ang kanyang digital panel. Dahil nakita nyo na nagbi-blink yung kanyang time, pwede nyo nang iset yung oras, no? Pwede nyo nang palitan. So ayan, pwede nyo palitan yung kanyang oras. Pindutin nyo lang yung select button. Tapos ayan, so ibabalik lang natin sa dati niyang oras. Tapos pindutin mo lang tong set. So pag pinindot mo yung set, lilipat na yung kanyang uh, dun sa seconds yung settings niya. Dun, so yung papalitan nyo naman yung segundo. So ganun lang, pindutin nyo lang yung uh, select ulit para mapalitan nyo. Tapos pagkatapos, pindutin nyo ulit yung set. So pagka natapos na, lilipat naman siya dun sa change oil. So makikita nyo nagbi-blink yung change oil niya. At para naman maset kung ilang kilo-, kilometro ang tatakbuhin mo para makapag-change oil, pindutin mo lang yung set button. So after nyan, uh, pwede mo nang piliin kung ilan ba, kung five hundred, one thousand kilometers, one thousand five hundred, ayan, two thousand. So nasa sa inyo kung ilan kilometer. Kung, kung halimbawa uh, three thousand yung pinili mo, so iset mo lang siya sa three thousand. So sa ngayon kasi lumabas yung change oil ko kasi nakaset to sa six thousand kilometer, gawa ng pangatlong change oil ko na sa motor na to. So dun dapat yung pangatlo niya six thousand kilometer siya nakaset. Uh, yun kasi yung advice ni Casa. Then chinek ko rin naman dun sa upuan ni Honda Click sa loob na may nakalagay doon na sticker at na nabasa ko nga doon na replacement every six thousand kilometer. So yun yung nakalagay dun sa sticker niya. Pero syempre yung gagamitin natin na lang is, is yung genuine na Honda na fully synthetic. And then doon naman tayo sa trip A and trip B na naka-indicate dito sa kanyang panel gauge. Ayan, kung mapapansin niyo meron siyang trip A, tapos meron din siyang trip B. Pagka pinindot nyo yung select button, so lalabas siya, ano. So konting idea lang din guys dyan kasi hindi naman din ako masyadong, uh, biyasa pagdating sa ganyan, ano. Napansin ko lang dito sa trip A and trip B. So pwede mong iset yung, uh, kilometer niya sa zero. So pwede mo siyang iset as zero kilometer. Uh, nang sa ganon, uh, for example, mula dito sa bahay mo, gusto mong malaman kung ilang kilometro yung layo ng bahay mo dun sa trabaho mo. So pwede mong gawin yon para ma-, makita mo kung ilan din nakukonsume mo na gas sa ganong kilometer. So pwede mong i-check.
Yung sa akin kasi nag-range yung gas ko, yung kilometer per liter ko is forty-one point six. Kasi city driving ako eh, tapos angkas ko pa yung misis ko, traffic pa dito sa Bulacan. Kaya medyo malakas ako sa, sa gas. Ewan ko lang sa inyo guys kung ano yung gas consumption ninyo. Pero share ko lang din yung experience ko dito sa Honda Click ko. Pagka nagda-drive ako ng long ride, parang feeling ko mas ano siya, mas tipid siya sa gas compare sa traffic ganun, tas pahinto-hinto. Kahit may angkas ako tapos dire-diretso yung biyahe ko, mas matipid siya. Minsan umabot siya ng forty-five, ah, liter, ah, forty-five kilometer per liter. Ta-, kaysa sa ganito na forty-one lang, tas hatid sundo lang ako. Mas malakas siya sa gas. And then after nyan, meron din siyang voltmeter. So familiar naman siguro kayo guys sa voltmeter, no? So meron na din siyang, ah, indicator pagdating sa health ng battery mo. So kung sakali, dyan nyo malalaman kung, uh, yung battery mo ba is may problema na o kailangan ng palitan. Kung mapapansin nyo, yung nakalagay na number sa kanya is twelve point three o twelve point something. Uh, pag ganyan yung nakita nyo sa indicator ng battery ninyo sa panel niya, ibig sabihin goods yung battery nyo. So pagka inopen nyo yung motor, makikita nyo tumataas yung volts niya, nagiging fourteen point three, fourteen point four. Ibig sabihin gumagana siya ng maayos or healthy siya. So pag bumaba yan nang di nyo ginagamit, naging eleven or ten, ibig sabihin palitin na yung battery ninyo. Kailangan nyo na siyang palitan. Malaking bagay din kasi na namomonitor natin yung battery natin kung goods pa, kasi syempre dyan tayo kumukuha ng source ng ilaw, diba, sa push start. So kung sira na yung battery, hindi natin siya mapapaandar. So ayun nga guys, tapos na tayo sa change oil, sa time, diba, sa trip A, trip B, sa kilometer per liter, sa gas consumption. So meron din yan na mga indicator dito sa taas once na nagkaroon ng problem yung motor mo. Kung halimbawa kailangan mo na mag-change oil o may problema yung coolant mo, yan, uh, signal light, left and right, makikita mo dyan sa taas, nag-a-appear siya dyan once na nagka-problem yung motor. So yung engine kung okay pa ba. So ganun lang yun guys, makikita mo rin dyan sa taas yun. So yun lang guys, sana kahit papaano may natutunan kayo dun sa shinare ko at sana nakatulong sa inyo tong video na to. Uh, yun lang, maraming salamat.